Kumusta pong muli sa inyong lahat, mga mahal naming subscriber. Muli po kami magsishare na naman ni Sis Liza tungkol na naman po siyempre, mutya na naman. Yung pong mga mutya namin nahunting na iba't ibang uri. Ito po naman ay ano yung mga itlog na naging bato. Yan po. Itlog po na naging bato mga bro, mga sis. Ang iba po dito, mayroon din kami papakitang itlog na talagang itlog talaga na hindi siya naging bato.
Itlog.
Yan po.
Oo.
Itlog po ng ibon. Yan. Mga bro, ito muna kaya ipakita ko yung maliit lang muna. Ito po, mga bro, mga sis, ito muna ipakita ko.
Sige, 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 sige.
Dito ko po inilagay para safety kasi siya eh. Tapos tinatakpan ko po, tinalagay ko din po sa aming altar.
Ah, altar.
Marami kami kasing altar dito sa tahanan po namin eh. Mga na, ano eh, mumunting altar.
Alam mo naman si Bronaldinho kasi la, ano po kami, dati po kaming active sa simbahan.
Doon, doon.
Lay ministry, si Bronaldinho at ako na may usher.
Oh, oh, nags oh, pero nagsisimba, oh, nag, oh, kaya lang ngayon po, dati, hindi na, oo, oo.
Naglingkod sa simbahan. Pero nagsisimba pa rin po kami. Ngayon pong busy kami kay Bunso, nahinto na po muna kami pansamantala.
Pero pwede pa rin naman bumalik.
Pwede na naman kaming bumalik anong oras.
Anong oras eh, welcome pa rin po kami sa simbahan. Ayan po.
Kaya lang, busy pa.
Busy pa po.
Nagsisimba lang muna kami.
Nagsisimba lang po muna kami ngayon. Unang sa misa po sa Quiap.
One day, vlog ko yung pag-anuhan natin
Oo. Opo. Yung pinagsiservan po namin eh.
sa pinagsiserba naming simbahan.
Uh, ang tawag po ano, Our Lady of the Poor. Parokya ng mga dukha.
Our Lady of the Poor, parokya ng mga dukha ng Western Bicutan.
Oh, parokya. Oh. Dito po yun sa Western Bicutan sa Taguig po. Yan, ito. Mabalik po pala tayo mga bro, mga sis. Yan po.
Kaya madami kaming altar, daming santo.
Yan po mga bro, mga sis. Yan po. Yan, ang mga itlog po ito ng, ito po yung pugad oh. Nakakita po kami kasi ni Sis Liza ng pugad nang naghahandi kami sa kagubatan. Sabi ko, Sis Liza, may pugad ng ibon. Ang ginawa ko po, nagpaalam ako doon, hihingiin ko na lang po yung pugad. Pero, pugad lang, walang itlog.
Mm-mm.
Wala na pong laman na itlog.
Mm.
Pugad lang. Hiningi ko na lang po ito doon. Nagpaalam po tayo. Siyempre, yung lugar po natin na pinupuntahan, hindi basta tayo kuha ng kuha. <laughs> Mga dampot agad, ganito ka.
Doon sa kanyang bayang sinilangan, sa Taal.
Kailangan din po siyempre, siyempre, bilang nga naniniwala po tayo sa larangan ng mga espiritual, may mga nananahan po doon, mga gabay, mga ano, what, diwata, mga engkanto.
Diwata, mga engkanto, may mabait, may hindi.
Pero mababait naman po sila. Kumbaga, siyempre, o nga, siyempre, kailangan po, hihingi tayo ng pahintulot, magpapaalam tayo sa kanila.
Mm-mm.
Eh, sila naman po yung mabait at maunawain din. Kumbaga, hindi naman po nila yan ipapakita sa inyo nila kung hindi din nila ipagkakaloob sa inyo. Kaya siyempre, bilang paggalang po at pagrespeto sa kanila, magpapaalam din po tayo. Ayan po. Ito po pala yung natagpuan ko po doon, yung mga itlog po na maliliit ng ibon. Ayan po, Sis Liza, focus ka <laughs> muna dito. Ayan po, ayan. Ayan po mga bro, mga sis.
Na-amaze kasi akong panoorin eh.
Ayan po, ayan, maliliit. Itlog po ito ng ibon. Tingnan nyo.
Oh, yan po. Oh.
Ayan, naging mutya siya.
Itlog po siya. Pero hindi siya perfect na perfect na bilog. Oh, yan nga, tingnan niyo po. Oh. Ayan, yung iba po talaga pag makita niyo makinis. Meron po kasing minsan, may mamatagpo po tayo magandang maganda na parang ginawa ng tao, pero hindi naman. Yan, kagaya po nito, tingnan niyo po. Oh. Mga bro, mga sis, yan po, itlog ng ibon po yan na maliit. Yan. Na naging bato na. Yan po. Teka, oh, yan po. Oh.
Oops.
Tutuktikin uh, natin. Yan. Sa pag ordinary pong itlog, pag ginan nyo, basag na po yun. <laughs> Ay, ito, tingnan niyo po, hindi.
Kaya nga, may kasabihan nga.
Oh, kasi ito po, bato din. Ayan.
Kasi kumbaga, kami mismo ang nakakita.
Yan.
Kaya naniniwala kami na may mga mutya talaga na tunay.
Oh, opo, yan. Yan po. Kumbaga, sinishare po namin. Oh, kasi yung iba po, yung, oh,
Sinishare lang po namin sa inyo yung aming mga karanasan. Sabihin nyo na na, ay, paulit-ulit naman tong nagbablog na itong si Sis Liza na ito. Hindi, sinasabi ko lang sa inyo.
mm,
Kasi naranasan ko na. Naranasan na naming mag-asawa.
at saka, yung iba nga po na mahihilig na gusto na mamalimos nga po yung iba, suriin niyo pong mabuti para hindi po sayang yung pera niyo.
Mm. Yung pera nyo.
<clears throat> Hindi naman po namin sinasabi ni Sis Liza, ay, kumuha kayo sa amin.
Na, ay, lahat ano, mga ano, hindi.
Oo, hindi.
Hindi pa, hindi din pa kami nagpapalimos pa talaga kasi pansarili mo na sa aking buong pamilya.
Opo.
Dahil ang aking mga magulang, ang aking nanay at mga kapatid naniniwala rin, lalo-lalo na yung aking panganay, nung nabigyan ko siya ng mga ano, ay hindi na siya inaano ng mga katrabaho niya.
Opo. Opo. Oo, opo. Ayan po.
<laughs>
Ayan po mga bro, mga sis, ayan. Ayan, itlog po yan ng ibon na maliit. Ayan. Ayan po ang isa pa po. Ito, ayan. Ayan. Yan po, hindi ko nga alam kung magnetic tong isa. Tingnan natin. Parang magnetic na siya.
Nakalimutan natin padala sa panganay eh. Nandito kahapon, di ba?
Teka.
Galing Cavite.
Ayan po mga bro, mga sis, oh, magnetic pa yung isa. Oh. Mag, nagmamagnet po yung isa. Pero mahina lang. Ayan, oh.
Hmm.
Itlog po yan. Oh. Diba? May nagmamagnet pero mahina, oh. Oh, ayan po, oh. Ayan, oh. Tingnan mo si Lisa.
Nagmamagnet nga.
Oh.
Oh.
Gumagalaw, oh, mahina. Oh, pero ayan, oh.
Hmm.
Oh. Ayan po. Bato rin po yan. Ayan po, oh. Pag ordinary yung itlog, pag ganyan mo, ay ewan ko lang, baak.
Oh, ano tong cellphone?
Ah, baak. <laughs> Sorry, sorry. Ayan po, ayan. Ayan po.
Oh.
Tatlo po itong itlog na maliliit. Ayan. Kumuha, kinuha ko nga po yung pugad. Yan, yan nga po. Ayan. Para dito ko po inilalagay. Yan. Hindi ko po nahahalo sa ibang mutya. Yung mga itlog lang po na maliliit na naging bato. Yan po ang isa, oh. Ayan. Diba? Hindi siya perfectong bilog. Pero itlog po yan ng ibon na naging bato.
Hindi.
Ayan po.
Na ang kasamahan nito, doon tayo dumaan nito sa buso-buso eh.
Opo. Ayan po mga bro.
Na nabasag yung isa, di ba? <laughs>
Oh, ayan. Ibalik ko na po ito.
Ayan, balik ko na.
Hop. Ayan. Sama-sama po yan doon. Mga tatlong ano, maliliit. Ito naman po yung isa ay Medyo malaki yan po. Napakaganda niyan mga bro, mga sis. Yan po. Parang ano, hinulman ng tao pero hindi po. Mahal na, mahal na inang kalikasan yan po.
Kusa po.
Napakaganda niyan mga bro, mga sis. Ah, sis mo eh.
Sa isang isla nating pinuntahan sa Zambales.
Ayan eh. Ayan po. Sa is, ayan po. Ayan. Iniikot ko po yan. Tingnan niyo po yan mga bro, mga sis.
Ganda nga eh.
Yan.
Kaya nga na ano yung pagbibideo ko sa <laughs>
Napakaganda. Ayan po. Ayan, di ba? Itlog din po yan mga bro, mga sis.
Hmm.
Itlog na naging bato. Ayan po. Powerful din po yan. Pampaswerte, pang-protection, pangdepensa. Basta lahat naman po mga mutya ay ganun eh. Nagdadala po sa atin ng maraming biyaya at swerte. Nasa pag-aalaga po natin yon. Kaya kailangan pong alagaan natin ng mabuti, mahalin at alagaan. Para ang sukli po sa atin ay, siyempre, ganun din.
Oo naman.
Susuklian tayo din ng pagmamahal at maraming biyaya at swerte. Dahil minamahal po natin sila. Yan po mga bro, mga sis. Yan po. Ayan. Itlog na naging bato mga bro, mga sis.
Ganda de.
Yan, parang may gabay pa. Ito, ano ba ito? Tingin mo.
Oo, ayun siya. Oh.
Klaro ba?
Ayan oh, klaro nga. Ayan oh. Ganda pa naman ang aking kuko ngayon. Hindi na paggupit.
<laughs> Okay lang yan.
Mamaya na lang magupit.
Okay.
Oh.
Ah, ayan po mga bro, mga sis. Itlog na naging bato. Ayan po. Ayan. Ganda.
Ayan oh! Ito di. Teka lang, huwag mong galawin. Ayan oh. Oh siya oh.
Ah, ayan.
Yan po, kita niyo po. Ayan po, oh, yung tinuturo ko. Oh, may mukha siya. Oh, ang galing, ang cute.
Ayan po mga bro, mga sis.
Kaya pag nagbibideo ako na, ah, ano eh, kasi tinitignan ko eh.
Opo.
Hmm.
Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Yan. Itlog po yan na naging bato na napakaganda ng kulay. Ayan po. Ayan. Tapos ito naman pong isa. Ayan.
Ito'y pansarili po lamang ha. <laughs> Sinishare lang namin sa inyo.
<laughs>
Kasi may mag-P P M na naman po.
Hmm.
Lalo na pag nagsa-silent live din po ako.
Ayan. Ito naman po isa ano, mutya. Hindi naman po ito itlog. Ito po ay cave pearl o bato umo na kulay puti. Ayan po. Bato umo po yan mga bro, mga sis. Yan.
Saan mo nga yan ano?
Yan po. Ayan. Bato umo po yan mga bro, mga sis. Yan. Sa kuweba po ito nagbuhat ang natagpuan. Ayan.
Sa isang kuweba.
Bato umo. Ayan po. Yan. Tapos ito naman pong isa ay yan. Ito po mga bro, mga sis, tingnan nyo, napakaganda. Yan po. Yan ang tingnan ko maigi. Hindi maklarong maigi. Ito po basta ang gabay niya po nandyan. Ayan.
Sige, ano mo titignan ko dito?
O, tingnan, makita ba? Minsan kasi ah, klaro.
Oo, kita. Ayan oh. Ito oh, ito oh, tuturo ko ha. Oh, ang ganda ng kuko ko.
Oh.
Ayan oh, ayan oh siya oh, ayan oh.
Ayan, nasa gitna. Ayan, yan po. May gabay din siya.
Yan oh.
Ayan. Tapos yan, tingnan niyo po itong guhit na puting yan. Paikot yan. Walang putol po yan mga bro, mga sis.
May ginagawa si Ining sa cellphone eh.
Yan.
Yung ginuguhitan, di ako marunong eh.
Ayan. Ah, hindi. Okay lang yan. Tingnan mo. Ayan.
Mm.
Oh, yan. Yan po mga bro, mga sis. Yan.
Oh, ayan po, oh. Di ba? Yun, may gabay din din eh, are.
Ang ganda nga eh. Oo, ayan oh.
Oh, ayan.
Mm.
May ilong, may mata. Ayan, tingnan mo.
Kaya nga, yan nga, yan oh.
Oh, yan. Marami pong gabay itong mutyang ito. Yan po, mga bro, mga sis, yan. At saka ang nakakatuwa po dito, ganyan ang kulay niya, pero malakas pong magmagnet. Dumikit siya magnet.
Oo.
Tingnan mo, tingnan po. Oh.
Yan oh.
Yan, <laughs> grabe.
Ay, galing. Uy, wag mo na may taas, hindi kita.
Ay, hindi kita. <laughs> Tingnan niyo po mga bro, mga sis, ayan po, ang lakas dumikit siya magnet.
Eh. Oh, yep.
Oh. Tingnan mo. Oh, grabe mga bro. <laughs> Oh, di ba?
Oh. <laughs>
Nakakatuwa. Ayan po. Oh. Oh.
Yes. Oh.
Ah, ang lakas dumikit siya magnet mga bro.
Oh, di ba? Kaya kami tuwang-tuwa.
Grabe, oh.
Kaya yung yung mahilig po sa mag ano ng mutya, kung gusto nyo talaga ng legit, kayo mismo maghunting.
Yan. Oh, kasi karamihan po mga, hindi, di ba ka? Mm. Opo.
Pero mayroon din naman pong mga legit na mabibili. Kaya lang, siyempre mahal na.
Siyempre, mahal po 'yon. Dahil mahirap po maghunting.
Mahirap kumuha, mahirap maghunting sa malalayong lugar.
Oh. Oh, siyempre, magta-travel po tayo, 'yon, gagastos talaga.
Hmm. To travel.
Ayun, siyempre po.
Kaya lang minsan kasi, suriin nyo pong maigi kasi hindi ko naman po nila lahat. May iba po na hindi tunay. Tulad ni Brunaldi nung bago pa lang na gustong-gusto niya.
Mm-mm. Opo.
Hindi ko na banggitin yung lugar na pinunta.
Opo. <laughs>
<laughs> Diyos ko, day!
Opo.
Fake!
Opo, hindi po to, hindi po siya totoo.
Hindi tunay.
Kaya sabi ko, si di maghunting na lang tayo para sigurado. Ayun nga po, sa
Yung ibili mo kako na napakamahal, na libo-libo, pumunta na lang tayo ng mga isla-isla. Kahit gumastos ka ng libo, please, sarili mong pera, hindi ka manghinayang kasi kumbaga maganda na puntahan mong isla, may nakuha ka pang mutya.
mm,
O, di ba?
mm, enjoy ka pa.
Enjoy ka pa.
Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis, eh. Ayan po. Ayan. <laughs> Grabe, ang lakas dumikit. Yan po. Ayan oh. Di sige, iba, iba pong karamihan na, na, na ano, magnetic ay kulay black.
Mm.
Pero ito, tingnan niyo po ang kulay, hindi na po siya black, oh. Pero di ba?
Mm, ganda nga.
Kakaiba, oh. Tingnan po ito, oh.
Oops.
Yan, ayan oh. Yan po. Ang, at saka nakakatuwa itong ikot na to, di ba, oh.
Mm.
Dito lang mayroon pa ibilo, ano, walang putol po, paikot, oh. Ang ganda. Parang batong saton din. Basta ang ganda po ng mutyang ito, yan oh. Yun, dito,
Basta ma maraming tawag sa mutya na ito.
dito po ako na amis na, ayan oh, tingnan po, oh.
Naamis.
Oh, grabe.
Ay, galing. Saan nga natin ito nakuha?
<laughs> Sa isla din to. Ayan.
Dagat, no?
Hmm, sa isla po, sa isang isla. Uh, ay, sorry po. Na pinupuntahan po namin.
Saan?
Ayan po mga bro, mga sisi, ano. Ayan.
Ay, wow.
Ayan. Ayan po. Tapos ito naman po yung isang itlog, it, mga itlog na naman din po ito. Ito po yung tunay na itlog ng ibon. Hindi po ito, <laughs> hindi po yan ano, tunay na itlog.
<laughs>
Ayan, oh, grabe. Nalilipad na ng hangin.
Teka, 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 teka. Yan.
Yan. Ito po, dalawa po yung piraso. Yan po mga bro, mga sis, pakita ko na sa inyo. Yan po, yan. Oh, ba't ganun?
Mm.
Oh.
Ala, may mukha na di.
Ha?
Uy, di. Uy, no, verde.
Ha?
Ang tagong na.
Huwag mo muna yan yan.
Ay, may number daw.
Ay, tatayaan natin yan.
<laughs> Hindi. Pakita lang natin. Wala yung may number, yung hindi. Ayan.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ay, pasensya na po ko. Natuwa si Sis Liza. Bakit? Ngayon po lang namin kasi ito ina, napansin, may number daw po siya nakita.
Wala lang namin napansin. Tatayuan ko yun. Tatayuan ko yun.
At tawag dito po, ito po ay ano, natagpuan namin sa isang kuweba. Nung naghunting po kami ni Sis Liza sa bayan kong sinilangan sa Taal Lake. May nakita po kami doon isang kuweba doon na siyempre bata pa po ako noon.
<laughs>
Sabi ko kay Sis Liza, tara punta tayo sa lawa doon sa bayan kong sinilangan, maghunting tayo doon. Tapos may pupuntahan tayong kuweba.
Hala, kuweba. <laughs> Takot pa nga ako eh, kasi parang <laughs> anong ugat ng kahoy?
Takot po, oh, dami po kasing mga naglabas na ugat ng kahoy na malalaki.
May ano pa doon na? Sabi ko sa'yo na parang nakita ko ahas ata yun.
May ahas. Pero siyempre po, kahit po bayan kong sinilangan yun, naghumingi pa rin tayo ng pahintulot, nagpaalam po tayo. Siyempre, hindi naman natin siya nakikita, pero nararamdaman mo na may kakaiba.
<laughs> Iba, iba talaga.
Oh, pero kung tayo po ay magpapaalam sa kanila, na kami po ay pasensya na kung, kung baga magambala namin kayo, yun. Basta marami po <laughs> ganun, ganun po ginagawa namin ni Sis Liza. Nagpapaalam po kami kung sa hindi man po namin sila nakikita, pero nararamdaman po na mayroon. Yan, nagpapaalam po kami. Nakakita po kami ng, ng pagpasok namin, ba, ang dami pong mga ibon. Di ba?
Mm.
Yung ang tawag po sa amin ng ibon na yun ay layang-layang. Marami pong ibon sa loob. Tapos, ang dami pong pugad. Ngayon, ang ginawa ko, nagtaka, oh, ang daming pugad. Humingi po ako, sabi ko, paalam ako, hihingi ko na po isang pugad na to. Tapos, yung wala pa pong itlog, tapos yung iba pong mga pugad, may mga itlog na po siya.
Yung walang laman.
Nagtry nga po, baka ako sa ako, merong ano, itlog na, na naging bato na itlog na lang, ah, ng layang-layang. Ay, napakaganda po noon. Kung sakali, ay wala naman po kaming, wala pong naipagkaloob sa amin. Sabi ko, sige, kung wala pa, hindi pa siguro <laughs> panahon, ay manghihingi na lang tayo ng itlog talagang totoo. Yan po, yan, mga bro, mga sis, hiningi po namin ito. Dalawang itlog lang po itong hiningi namin ni Sis Liza. Ay, hanggang ngayon, ang awa ng Diyos, oh, hindi po nasisira siya, oh. Ilang buwan na are na nasa atin.
Ano ilang buwan? Ilang ano na tayo hindi nakauwi ha? Mula pa nung birthday ng kapatid mo, August.
Oh, basta buwan na din. Wala pa naman taon siguro. August.
August. Birthday na fifty years old nili.
Ay, oo pala. Oh, sige.
August, September, October, November, December, January, February.
Oh, six month na.
Six month na.
Opo, six month na ito yan.
Hindi pa uli kami nakauwi ng Batangas.
Ayan po, ayan mga bro, mga sis. Pinauwi nga po kami muli. Kaya namuka na daw ang mangga doon.
Pinauwi kami. Mangga tsaka mga bayabas at tsaka yung atis.
Oh, ayan po. Pinahi ito po, humingi kami ng pahintulot po doon sa mga nagabay na nandoon na pagka...
Huwag mo muna yan yung number.
Oo, hindi ko nga ipapakita. May nakita daw po, eh, pasensya na po kayo.
<laughs>
May nakita daw po si Sis Lisang number din eh. Hindi ko naman po din napansin.
Huwag mo muna ikutin. Ayan, oh.
Ayan daw po. Ayan. Ibabalik ko muna po ulit doon sa pugad.
Ibalik mo muna yung isa muna dun.
Ayan, baka mabasag. Dahan-dahan. Ayan, dalawa. Ayan, nilagay ko po. Kinuha ko ang pugad. Eh, are, pugad din, oh.
Yan. Tapos ito naman po itong isang ari. Yan. Ayan oh, ito mo, ang ganda oh.
Yan yung kauna-unahan natin.
Yan, bilog na bilog po. Sa lawa din po ito. Dalawang piraso po ito.
Sa dulo yan, pinakadulo.
Oh, sa dulo ng lawa.
Yung madaming kawayan na ginagawang pang ano ng isda.
Oh, ginagawa, oh, ginagawang baklad.
O yun, baklad.
Ah, po, ayan po mga bro, mga sis, yan.
Nabasag yung isa niyan.
Nabasag yung isa, pinalo ko po kasi ito ito kung gano'n. Nakala, akala ko kasi batong umo, hindi pala.
Hindi, kasi akala natin omo.
Kasi pag una mo kita, akala mo umo. Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Ayan oh.
Hindi ka, hindi ko kita.
Ay, hindi ba kita?
Ayan, ang ganda di. Huwag mo nang galawin.
Ayan. Yan po. Hanggang ngayon, matagal na po yan sa amin, mga bro, mga sis.
Wow. Ano na to? May dalawang taon na.
Yan po. Oh, pero ganoon pa rin, hindi po nababasag, hindi po bumabaho. Ayan oh, ang ganda oh. Ayan mga bro, oh, ang ganda.
Uy, ang ganda. May mga laman sa loob.
Oh, ako. Ang ganda mga bro, mga sis, yan po.
Wow, nice.
Napakaganda po niyan mga bro, mga sis, yan po. Yan po sa bayan kong sinilangan. Siguro.
Sa altar pa rin niya to nilalagay.
Opo. Yan nga, kaya nga po nilagay ko din sa mga pugad para hindi po siya ma, ano, basta maganda po pag nasa pugad o di kaya ilalagay po sa may bulak para hindi masisira. Yan po mga bro, mga sis, yan po yung mga maibabahagi po namin sa inyo mga itlog na naging bato. At saka itlog na hindi bato. Yan po.
Yan, ang ganda.
Ayan po, amis na amis na po si Sis Liza.
<laughs>
Gulat na gulat po siya doon sa itlog ng layang-layang na iyon na hindi ko din naman po napansin.
Ah, huwag mo nang yan yun. Huwag mo na yun i-vlog.
Ayaw na daw niya ipakita po.
<laughs>
<laughs> Ayan po. O sige po mga bro, mga sis.
Maraming salamat po.
Maraming maraming pong salamat.
At inuulit ko po sa inyo sa lahat po ng aming subscriber at mapadaan sa aming munting channel.
Uh,
Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video at paki-like and share and comment po. At yung hindi pa naman po nakapag-subscribe, paki-subscribe na din po. At ang pakiusap po, po, pakiusap po naming mag-asawa ay huwag nyo pong i-skip ang aming ads para po yun na po ang pinakatulong nyo sa amin dahil pinadalhan na po ako ng AdSense. Maraming maraming salamat po sa tulong nyo.
ayan.
God bless po sa lahat ng aming subscriber.
Opo.
Hindi ko na po kayo isa-isahin. Shout out po. More blessing to come.
Uh.
Bye!